Hintayin nyo. Hintayin natin.
Sige, hintayin niyo.
Natin, gisingin mo.
Gisingin mo kung magigising siya.
Hintayin natin yan. Pero yan.
<chuckles>
Hello.
Pangkumpleto rin ng ano yan.
Ay, hindi, kung sa kanya yan, lalapit yung Amitoi niya.
Ang layo niya bish, hindi lalapit yung Amitoi ng ganyang kalayo.
Hindi. Oo, ang layo niya. Di nga
Hilahin mo, hilahin mo.
<coughs>
Hilahin mo.
Ta <laughs>
Oh, meron pang hila yung mga naka...
Hilahin mo siya.
Ay, yung ano, yung wand, may panghila yung wand, eh. Teka, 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 teka. Okey, magpalit ka muna, lagay mo yung ano Meg, hilahin natin siya, tig tayo.
Alin? Ano yung panghila?
Magka-party kayo eh, hilahin nyo.
Yung ano, yung Salvation Chains.
Ah, ito, teka.
Oo. Oh, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Yan, hilahin mo. <laughs> Hilahin mo, hilahin mo.
Hilahin mo, hilahin mo.
<laughs>
Sige, sige. Yan, hila ulit, hila ulit.
Sino pa yung naka-wand, sino pa
Hila ulit.
<laughs>
naka-wand?
Hila ulit. Hila, hila.
Eh, si Bal, meron din si Bal.
Hila, hila.
Si Bal, si Bal, si Bal.
Hila dito, hila nyo dito.
<chuckles>
Oh, di ba Lods?
Ayun, nakuha na eh, nakuha na.
Tagal ng cooldown pala nun.
Ay, nakuha na, okey na, okey na.
<chuckles> Ayan, nakuha.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Love trip ah.
Sabi ko sa inyo, tulog na eh.
<laughs>
Tulog-tulog. <laughs> Tulog-tulog sa
<laughs>
Tulog sa <unintelligible>
pansitan, eh.
Ayos ah. Buti naisip yung panghila, no?
Mhm.
<laughs>
Hirap naman nun.
Naka-video yun.
Tulog sa arcus, eh.
Mhm.
<chuckles>
Naka-YouTube yun.
Kahit hindi ka nagbigay table ng weapon, napasaya mo kami.
Nakuha niyo yung ano.
<laughs> Buti naka-live sa YouTube.
<laughs> Pinatulog mo isa namin katawa.
Naka-live sa YouTube.
<laughs>